Sino naman ang unang babaeng naluklok bilang presidente ng Pilipinas? Your timer starts now.
Gloria Macapagal.
Been to Korea, nag-masters ka and all, and you forgot that important thing na, my goodness, nakakaloka ka doon.
Ano niya, di ba? Dapat alam natin lahat yun.
Itanong mo sa bata, they will give you that answer. Bakit ka nagkamali? Ah!
Umani ng iba't ibang komento ang sagot ng isang contestant sa isa sa segment ng noontime show na It's Showtime matapos na mali ang naisagot nito sa tanong kung sino nga ba ang unang babae na naging presidente ng Pilipinas. Bago kasi ang tanong ay marami itong binanggit na achievements kung saan guro umano siya na ngayon ay tinatapos ang kanyang doctorate degree at naging representative din umano siya ng Pilipinas sa isang research conference na ginawa sa Korea at tanging siya lang umano ang nag-iisang Pinoy na nakasama doon. Dahil dito ay humanga sa kanyang maraming manonood sa loob ng studio at maging ang mga hosts. Gayunpaman, umani nga ng magkakaibang komento nang imbis ng si Cory Aquino ay si Gloria Macapagal Arroyo ang naisagot nito sa tanong na kung sino nga ba ang unang babaeng naging presidente ng Pilipinas. Makikita namang ikinagulat ng mga nasa loob ng studio ang kanyang naging sagot at sinabayan din ito ng kunwaring pagkadismaya ng isa sa mga impersonator ni Kris Aquino na si Divine Tetay. Mga pahayag pa nito na may tonong Kris. "You've been to Korea, nagmaster ka and all, and you forgot that important thing? My goodness, my mom Corazon Cojuangco Aquino, nakakaloka ka dun. Itanong mo sa bata, they will give you that answer. Bakit ka nagkamali?" Matapos nito ay inulan nga siya ng mga negatibong komento, kaya naman ay nagbigay siya ng kanyang pahayag tungkol dito. Aniya, inaamin niyang nagkamali siya sa kanyang sagot, ngunit nakakalungkot daw na may mga taong hinusgahan na ang buong pagkatao niya dahil lamang sa isang pagkakamali. Mga pahayag nito, "Nagulat ako sa sarili ko. Why did I answer that? Yun. Kaya bigla akong sabi ko, oh no, I have to accept every criticism, every negative comment about me. Nakakalungkot lang 'cause we're still in the era of making mistake like a one mistake and it will sum up of who you are. Alam ng lahat na once na nandun ka sa gitna ng stage na yun, mape-pressure ka talaga. And then you just have to answer 5 seconds. 'Di ba? Sana naisip ninyo na what if you are in that situation? Yes, it is very basic answer. But dumadaloy sa'yo yung pressure, so hindi ka makakasagot talaga."
Gayunpaman, may mga negatibong komento man dahil sa kanyang pagkakamali. May ilan din namang ipinagtanggol siya at hindi nagustuhan ang panghuhusga na ibinabato sa kanya ng mga tao. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Pwedeng magkamali, pero hindi ka pwedeng magkamali kung mayabang ka. Kukuyugin ka talaga. I mean, guru siya. Nagkamali siya sa isang game show na nakakakaba. Sa panahon ngayon, bawal na ba magkamali? Daming perfect sa social media.